Sasagot tayo ng katanungan. Ito ang tanong, paano mangaral ng kaligtasan? Tanungin po muna kita, bakit po? Gusto, gusto nyo rin po bang mangaral tulad ng iba? Ganito ang sabi ng Panginoong Hesukristo sa kanyang mga alagad sa Mateo ten verse twenty-six hanggang twenty-seven. Sabi rito, huwag nga ninyo silang katakutan sapagkat walang bagay na natatakpan na hindi mahayag at natatago na hindi nalalaman. Ang sinabi ko sa inyo sa kadiliman ay sabihin ninyo sa kaliwanagan, at ang narinig ninyo sa bulong ay inyong ipagsisigawan sa mga bubungan. Ngayon, ang ibig sabihin po nito, kung gusto mong mangaral, ay yung naririnig mong aral ni Kristo sa bulong ay ipagsigawan mo na narinig mo sa dilim, uh, ano mo, ipag, uh, ipangaral mo sa kaliwanagan. Oh. Yeah, yun. Pag narinig mo sa dilim, di sabihin mo doon sa kaliwanagan. Kaya yun po, kung gusto mong mangaral, kung narinig mo sa bulong, ipagsigawan mo. Kung narinig mo, uh, narinig mo sa dilim, uh, sabihin mo sa kaliwanagan. Nandito na lang. Ingat kayo lagi. Bye-bye.